So ipapakita natin yung proper na paglagay ng fertilizer dito. So kailangan din tayong may discipline dito eh. So dapat sundin natin yun. So ganito lang. Kailangan po natin bilangin yung pellets niya. So, kailangan teten sa isang kwan, seedlings. Dapat po masunod yun. one, two, three, five, six, seven, nine, ten.
Uh-oh.
Ayan, so kaya po natin binibilang yan kasi ayaw natin may mangyaring masama dyan.
Aha!
So kailangan nyong sundin yun mga ka-farmings. Saka wala din namang masama kung susundin nyo eh. <laughs>
Joke lang kadi.